Cute. Cute. <laughs> Wala no. Tulog pa rin. Tanghali na.
Okay eh.
Ay na, di ba to? Baka gusto mong bumawi, pagkakataon mo na, eh, no? Ayun, namimiwas. Ayun. <laughs> Pagkakataon mo na yan. Sarap pa naman mamiwas ngayon. Ang galing sumipa na, di natitsempo, ani. Uy, uli, uli. Ano?
Pre, kung nahuli ko yan, pinakikita.
Pagka, ano, sunggaban mo agad yung pamiwas mo para hindi makawala. <laughs> So, ayun, mga idol, good morning. Ay, nako, uminit-init din kahit paano. Kaya lang, sinisipon ako, boy. Ingat po tayo lahat. Uso sipon ngayon. Dito na kaya si Cute. Ay, nyaw nyaw.
Ah, idol Mac.
Good morning.
Ayos ah. Taas na naman ang araw ah. Mukhang nalig ka na naman.
Oo nga.
Ayun nga.
Sige, Cute, kaya pumunta na.
Ah, hindi pa napunta rito.
Eh,
Hindi pa nga nahingi ng kape.
hindi pa.
Hindi pa.
Eh, <laughs> tulog pa yun.
Oo. Sigurado yan, idol Mac.
<laughs> Kapuntahan.
Ah, oo nga pala, idol Mac.
Ano?
Si Iron Man, may dalang biwas kanina.
Iron Man.
Si JR.
<laughs> Iron Man.
Oo, eh di ba nakita mo yung mga bigote noon?
Ba't Iron Man?
Di ba?
<laughs> Namimiwas.
Oo, di ba? Namimiwas.
Eh, saan to namimiwas?
Ba, eh di dyan lang yun, nandyan lang yun.
Eh, tumatingnan muna.
Oo.
<laughs> Pagkakataon na to. <laughs>
Tingnan mo, baka unahan ka sa pagbawi kay Cute.
Eh, oo nga. Ano kuya, punta ako muna.
Kasi idol Mac, magugupit lang ako.
Ako, isunod ka na lang dito, kuya. <laughs>
Okay.
Ano kaya to? May nangyayari na kaya dito? <laughs> Bad trip na naman to, si Mona Lisa. Ah, ang taas kagad ng ilog. Wala. Ah, wala to, ano to? Naliligo ba to? <laughs> Wala naman yan, ba? Tulog pa rin. Nasaan na? Ah! Ayun. Ano? Hanip pa, tamang biwas ah.
Oo. Pre, malalaki kumakagat, pre. Lalaking tilapia.
Eh, may nahuli ka na.
No, hindi ko lang madali. Ha?
May nahuli ka na.
Ano pa?
Ah! Wala malalaki, wala pa palang huli. <laughs>
Ko lang eh, kakaupo ko lang.
Eh, pero may nakagat.
Malalaki, pre. Malalaki nakagat.
Eh, pag nadali mo yan eh.
Mga tempo eh.
Ito ah, oh. Tulog na tulog to ah. <laughs> Cute. Cute. Wala, no. Tulog pa rin. Tanghali na.
Okay eh.
Ay na, di buraot, oh. Baka gusto mong bumawi, pagkakataon mo na, ano?
Saan?
Ayun, namimiwas. Ayun. Ano, pagkakataon mo na yan, boy. Bad tripin mo. Galaw-galawin mo yung pamiwas. Bad trip yan. Kunyari may huli. <laughs> Kunyari may nakagat. Ano, pupunta ka na? Pagkakataon mo na yan. <laughs> Ano, pre?
Huli ko to, pre. Pinakikita ko.
Oo, ba? Ang sarap niyan pag nahuli mo yan. May pamiwas ka pa ba doon?
Wala na akong pamiwas, pre. Isa lang to.
Eh,
May biyag po.
wala kasing pamiwas. Gusto ko rin mamiwas eh.
May ko po, pre. Ano ka?
Ha?
May po.
Eh, wala naman dyan eh. Umalis. Sarap pa naman mamiwas ngayon.
Tapos na huli, pre.
Ah! Ang galing! May nahuli! Ano yan? Sa buntot ang huli! <laughs> Ang dami nga ano!
Pre, madawi dito, pre.
Oo!
Oh, biya.
Ang galing nga, nahuli! Nahuli sa buntot ha, hindi sa bibig! <laughs>
Sabi sa'yo, pre, madawi dito.
Oo nga, ang galing! Madawi nga. Sunod-sunod dyan, pre, nararamdaman ko. Unang angat mo, may nahuli na eh. Sa buntot pa, tama. <laughs> Parang natsambahan lang eh.
Pre, ibig sabihin nun, pre, madawi pagka gano'n.
Eh, basta iangat mo yung ano mo, ano, may huli, no?
Oo, marami dito. Oo.
Oo nga. Ang sarap niyan pag marami ka nahuling biya. Ah, susunod na angat mo, meron na naman yan. Sigurado. Huli na naman yan. <laughs> Yari na. Ang galing sumipa natin. Natitiyempo, ano eh. Huli, huli. Ano?
Oo, pre, yung nahuli ko, pinakikita.
Bakit malaki?
Oo.
Eh! Sayang!
Walang master plan.
Pang-ihaw yan!
Yung namin yan, pre, pag nahuli.
Oo, no. Kakagat uli yun. Nakita ko, umangat yung ano eh. Yung pamiwas mo eh.
Kaya nga. Ito, pre, ginagawa.
Ah, pag na-tempohan mo, pagka ano, sunggaban mo agad yung pamiwas mo para hindi makawala. Ang laki, ang laki.
Ang laki, ang laki. Malaki yan. Eh, ayun o, malaking pusa yun. Sige yun siya. Malaki, malaking pusa.
Ayos yan.
Ano na, tumalo.
Ang dami pa naman, pre.
Malaki.